Ang mali pala doon,
Pinaupahan mo yan?
ah, barber. Ang mali pala doon, dapat alisin pa rin muna yung dagdag kamay. Ginanyan ko. Tapos pag hinamon ko doon,
Pas po.
Magkano palaspas mo?
sixty lang. Ayan po, fifty lang po.
fifty bawat isa? Ah. Patingin lang ha. Iba-ibang class. Inanuhan ko lang. Yung design ng ano. Iba-ibang design.
Be, be, lagyan mo ako ng kulay green.
Ito ibang design naman to. Tingin nga.
Bili ka na!
Ay, lagyan ko lang sa ano.
Palaspas po, Nay! Nay, palaspas. Bigyan mo siya ng kulay green, mi.
Ah.
Ma'am,
Yung design lang, mga design.
Ah, mga design.
Mm-mm.
Ay, ma'am mo.
Mm-mm. Tingnan natin kay para ma mapanood sa sa las, dito sa Taste Cruise lang to para makita nila, mm, para ma, ma maano kanila dito yung mga design. Ito, magandang design.
Sa Quezon pa, sa Quezon pa galing.
Oo.
Bili ka na.
Di maano pa ako.